Yo, kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV, kung saan ang CDS Life. Update ko lang kayo sa aking mga 7 Pot Primo peppers. Ayan sila mga pare ko eh. Oh. Ayan, ganyan na sila katatangkad ngayon. Yung iba nahuli lang. Ayan, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7 pot primos. Ayan. Ayan sila. Nakatanim sa mga paso. Alright. Ayan. Mas maliit na paso. Ayan, ito na yung epekto ng ating nitrogen. Free nitrogen yung kinuha natin sa bubungan. Ayan. Tignan mo naman yung lupa. Ayan siya. Yan yung epekto niya mga pare ko eh. Ang gaganda ng ating mga 7 Pot Primo. Ayan. Kahapon lang nag-check tayo kung may mga aphids. Merong konti, nag-spray tayo kaninang umaga. Okay na, wala na sila ngayon. Ayan. Ayan. So far <laughs> healthy naman sila. Ayan. Ayan. Hobby lang natin ang magtanim ng sili at mahilig tayong kumain ng sili syempre. Ayan. So ayos, di ba? Ayan. Ayan. Sa mga may katanungan, comment lang dyan sa baba. Sagutin natin yan. So, yun. Let's go. Let's grow strong. Wrap up mga pare ko eh.